Noong nakaraang taon ay marami din ang mga kaso ng kahindik-hindik na pagpatay ang naitala dito sa ating bansa. Karamihan sa mga biktima ay ang mga walang kalaban-labang mga kababaihan na nasa edad 14 hanggang 30. Isa sa mga kasong ito ay ang natagpuang nakabaon at wala ng buhay na katawan ng 21 years old na dalaga sa Caloocan matapos itong mawala ng 4 na araw.
Igan, isang bangkay ng babae natagpuang nakabaon sa isang bakanteng lote sa Bagumbong, North Caloocan.
Samahan niyo po akong balikan ang kaso ng pagkamatay ni Arjean Cabangunay. Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. June 11, 2023 ng gabi ay dumulog sa tanggapan ng Quezon City Police District, Talipapa Police Station 3 ang mag-asawang Cabangunay para magpatulong sa paghahanap sa kanilang anak na si Arjean Cabangunay. Base sa report na natanggap ng police officer na nakaduty ng araw na iyon, ay umalis si Arjean sa kanilang bahay ng 1:30 ng tanghali para makipagkita sa isang kaibigan. Pinayagan naman ito ng ina matapos nitong mangako na babalik din bago sumapit ang alas 5 ng hapon. Subalit matapos ang pag-alis ay hindi na ito nakauwi ng kanilang bahay. Nag-alala ang kanyang mga magulang dahil sa hindi nito ugali ang magpagabi o kaya naman ay hindi umuwi ng bahay. Mas nag-alala pa nga sila dahil sa hindi umano ito makontak sa kanyang phone number at hindi rin nagre-reply sa kanyang mga messages. Dahil nga wala pang 24 hours ang nakakalipas at nasa tamang edad na si Arjean, ay pinayuhan sila ng mga pulis na makipag-coordinate sa barangay. Malaki din umano ang possibility na sumama lamang ito sa mga kaibigan o kasintahan at uuwi din ng kanilang bahay dahil sa nasa tamang edad na ito. Kaya naman walang nagawa ang kanyang mga magulang kundi umuwi at hintayin ang pag-uwi ng anak. Subalit mabilis na dumaan ang oras at tuluyan ng sumikat ang araw kinabukasan. Wala pa ring Arjean ang umuwi sa kanilang bahay. Muli nilang tinawagan ang mga kaibigan at kakilala ng anak, nagbabaka sakali sila na may nakakita kay Arjean. Subalit walang nakakaalam kung nasaan ito. Hanggang sa maalala ng ama ni Arjean ang isang pangyayari noong June 3, 2023 ng hapon. Inilarawan ng pamilya si Arjean na mabait at mapagmahal na anak. Mula noong bata hanggang sa magdalaga ay wala itong binigay na problema sa kanila. Hindi ito napapasama sa mga kaguluhan at mas nais nitong manatili sa loob ng bahay kaysa lumabas tulad ng ibang kabataan. Nang makapagtapos ng senior high school noong 2022, ay namasukan si Arjean bilang secretary sa isang hardware sa Caloocan City para makaipon at matulungan ang kanyang mga magulang. Nais kasi nito na mag-enroll sa kolehiyo at kumuha ng kursong physical therapy.
Maliit lang ang sinasahod ng kanyang ama. Sa katunayan, ay nagkaroon pa sila ng balance sa school kaya hindi nila agad nakuha ang kanyang good moral. Habang nagtatrabaho sa hardware, ay dito niya naman nakilala ang dating naging karelasyon na si Jeffrey Montales, isang construction worker. Mula sa pagiging magkaibigan ay nagkamabutihan ng dalawa na lingid sa kaalaman ng mga magulang ni Arjane. Ayaw kasi nito na mag-alala ang mga magulang at nais niya munang makapagtapos ng kolehiyo bago ipakilala ang nobyo sa kanila. Kaya naman palihim lamang ito kung makipagkita sa kasintahan. Noong una ay maayos naman ang naging relasyon ng dalawa. Nakaugalian na sinusundo ito ni Jeffrey sa trabaho at hinahatid pa uwi sa kanilang bahay. Bagamat hindi siya lumalapit sa tinitirhan ng nobya dahil sa ayaw nito na makita siya ng mga magulang. Tumagal ang kanilang relasyon ng halos isang taon at kalahati bago sila maghiwalay. Ayon sa mga nakakakilala sa dalawa, habang tumatagal ay nagbago ang pakikitungo ni Jeffrey sa nobya. Lumabas ang totoong ugali nito na labis na pagkaseloso. Hindi nito gusto na may kinakausap na ibang lalaki si Arjane at ito ang malimit nilang pagtalunan hanggang sa tuluyan ng lumayo ang loob ng dalaga at nagdesisyon ito na putulin ang kanilang ugnayan. Bagay na hindi natanggap ni Jeffrey. Patuloy pa rin itong kinukulit si Arjane at pinupuntahan sa pinapasukan nitong trabaho. Nagpapadala din ito ng mga hindi kaaya-ayang mga messages kaya naman binlock ito ni Arjane sa kanyang phone number at maging sa mga social media accounts. Bagay na lalong ikinagalit ng dating nobyo. Nagsimula nitong pagbintangan si Arjane na may iba ng lalaki kaya ito nakikipaghiwalay sa kanya. Isang araw noong June 3, 2023, ay pumunta si Jeffrey sa pinapasukan ni Arjane. Nagkaroon pa ng pagtatalo ang dalawa nang agawin ni Jeffrey ang cellphone ng dalaga. Nagalit si Arjane at pilit na kinukuha ang cellphone. Nasa ganito silang tagpo na madatnan sila ng ama ni Arjane. Nagalit ito na makita ang ginagawang pananakit ng binata sa kanyang anak. Kaya nagkaroon ng pagtatalo ang dalawa. Sa huli ay dinala ng mag-ama si Jeffrey sa tanggapan ng Barangay Balon Bato para ipablatter. Sa nasabing blotter ay nagkasundo ang dalawang panig na hindi nalalapit si Jeffrey kay Arjane at nakalagay din doon na pinuputol na ng dalaga ang anumang ugnayan nila ng dating kasintahan. Ang kasunduang ito ay pinirmahan ni Jeffrey, Arjane at ama nito sa harap ng mga barangay officials at mga nakasaksi bago sila tuluyang maghiwa-hiwalay. Mula ng araw na yon ay hindi na nagpakita si Jeffrey kay Arjane at maging sa pinapasukan nito. Kaya naman naging panatag ang loob ng dalaga at ng kanyang mga magulang na hindi na muling manggugulo ang dati nitong kasintahan.
Pagpasok na ng anak ko, hindi na kami nangamba kasi naipablatter na nga. Akala ko okay na eh.
Bagay na ikinabahala ng ama ni Arjane, malakas kasi ang kutob nito na maaaring may kinalaman ito sa biglang pagkawala ng kanyang anak. Kaya naman agad nilang hinanap si Jeffrey, subalit hindi nila alam kung saan ito nakatira. Muli silang dumulog sa tanggapan ng Barangay Balon Bato para malaman ang adres ng binata. Subalit ang nakalagay lamang sa record nito ay nakatira ito sa Meycauayan, Bulacan.
Dahil dito ay muli silang nagpatulong sa mga pulis para hanapin si Jeffrey Montales. Malakas ang kutob ng mag-asawa na may kinalaman ito o alam nito kung nasaan si Arjean. June 15, 2023 ng alas 10:30 ng umaga ay nagtungo ang mga magulang ni Arjean sa Quezon City Police District Talipapa Station 3 at inilahad ang lahat ng impormasyon. Agad namang nagpadala ang tanggapan ng mga personnel para magsagawa ng search. Subalit walang nakakaalam kung saan ba nakatira si Jeffrey Montales. Sa kalagitnaan ng kanilang paghahanap ay nakita ng mag-asawa sa Facebook ang nakatatandang kapatid ni Jeffrey na si Ella Montales. Agad nila itong tinawagan at nagpakilala sila dito na ang mga magulang ni Arjean. Bagamat hindi alam ng ate ni Jeffrey kung nasaan ang kapatid, ay nangako naman ito na makikipagtulungan at agad natatawag kapag nalaman kung nasaan ang kapatid. Kinabukasan June 16, 2023 ay muli silang nakatanggap ng tawag mula rito at sinabi nito na alam na niya kung nasaan si Jeffrey. Kasama ito ay nahuli nila si Jeffrey na agad nilang isinama sa police station para sa ilang mga katanungan. Noong una ay nagmatigas ito at sinabing hindi niya alam kung nasaan ang dating kasintahan. Mula umano nang ipablatter siya nito sa barangay ay hindi niya na ito nakausap at nakita, bagay na hindi pinaniniwalaan ng ama ni Arjean. Sa presinto ay kinausap ito ng pribado ng nakatatanda nitong kapatid at dito ay umamin si Jeffrey sa kanyang ginawa. Ayon sa ate niyang si Ella, ay nasakal umano ni Jeffrey ang dating nobya hanggang sa mawalan ito ng buhay bago niya ito ibinaon. Kahit pa nga malalim na ang gabi, kasama ang pinagsanib na puwersa ng Quezon City Police Station 3 at Police Substation 9 ay agad nilang tinahak ang daan patungo sa lugar na sinasabi ni Jeffrey Montales, kung saan niya ibinaon ang katawan ni Arjean. Hindi kaya ng mag-asawa na makita ang sitwasyon ng anak kaya naman hindi na sila sumama. Sa halip ay ang tito ni Arjean at ilang kamag-anak ang sumama sa mga pulis. Tinahak nila ang madilim na daan patungo sa Queensville Subdivision sa Barangay 171. Sa masukal na bahagi ng lugar ay itinuro ni Jeffrey kung saan niya inilibing ang dating kasintahan. Agad na tumawag ng forensic sa mga pulis para ma-process ang crime scene. Matapos ang ginawang paghuhukay, tumambad sa kanilang naaagnas ng katawan ng biktima na positibong kinilala ng kanyang tiyuhin. Nagkaroon pa ng kaguluhan sa lugar dahil sa hindi na nagawang pigilan ng mga kamag-anak ni Arjean ang labis na galit at sinugod ng mga ito ang suspect. Nahirapan din ang mga pulis na pakalmahin ito at tuluyang pahupain ang tensyon.
Bata pa eh, 21 lang. Kaya masakit para sa amin na ganyan nangyari, babae.
Nasa bahay ang mga magulang ni Arjean at naghihintay ng balita, bagamat una na nilang narinig ang pangyayari, ay nagbabaka sakali pa rin sila na sana'y buhay ang kanilang anak.
Hanggang sa matanggap na nga nila ang masamang balita. Sa ginawang follow-up investigation ng mga pulis, ay inilahad ni Jeffrey ang buong pangyayari. Ayon sa kanya, ay labis siyang nasaktan nang makipaghiwalay sa kanyang nobya. Binlock din siya nito maging sa social media, kaya naman nag-isip siya ng paraan kung paano ito makakausap. Ayon kay Jeffrey, ay nanghiram siya ng cellphone sa kaibigang guro na tinawag nilang Teacher Michael. Lingid sa kaalaman nito ang kanyang masamang plano. Gamit ang account ng teacher, ay chinat niya si Arjean at inalok niya ito ng isang scholarship. Sa palitan nila ng messages, ay pinangakuan niya ang dalaga ng tulong para makapag-aral ito ng kolehiyo. Bagay na gustong-gusto ni Arjean at alam niya na hindi ito tatanggi. Noong June 11, 2023, ay sinabihan niya si Arjean na makipagkita sa kanya para pag-usapan nila ang scholarship bago siya lumuwas. Pumayag naman ang dalaga sa pag-aakala na ang kanyang kausap ay ang guro. Pag-alis ng kanilang bahay, ay nagtungo siya sa Barangay 171. Subalit ganoon na lamang umano ang pagkagulat nito nang imbis na ang guro ay si Jeffrey ang sumundo sa kanya. Sinabi nito na pinapasundo siya ni Teacher Michael. Kaya naman kahit na naiinis ay sumama si Arjean sa dating kasintahan. Ayon sa imbestigasyon, ay dumaan ang dalawa sa masukal na bahagi ng Barangay 171 patungo sa bahay ni Teacher Michael. Habang nasa daan, ay nagsimulang magkaroon ng pagtatalo ang dalawa. Ayon kay Jeffrey ay nagalit siya dahil may kachat na ibang lalaki si Arjean. Naitulak niya ito at nang matumba ay sinakal niya ito sa leeg gamit ang dalawa niyang kamay.
Aminado po ako na nagawa ko yun. Ako po talaga yung ano. Eh, dala po kasi ng ano eh. Selos po. Kinokompronta ko po siya kasi may kachat po siya na ano, lalaki. Ko po sa kanya. Ano lang po, alalay. Kasi tinatanong ko po siya kung ano po talaga yung totoo. Tapos yun po, nahihirapan siyang huminga.
Ayon sa kanya ay wala siyang balak na patayin ang dating kasintahan. Sinakal niya lamang umano ito para paaminin hanggang sa nagulat na lamang siya nang tumigil ito sa pagpalag at napansin niya na tumigil na rin ito sa paghinga. Ayon kay Jeffrey ay itinago niya ang katawan ni Arjean sa makapal na damo bago siya umalis. Kinagabihan ay muli siyang bumalik sa lugar at tinabihan pa ang wala ng buhay nitong katawan hanggang kinaumagahan. Pagising ay sa kanya lamang ito ibinaon sa takot na tuluyan na itong mangamoy at makita ng tao. Dahil dito, si Jeffrey Montales ay opisyal nang sinampahan ng kasong pagpatay sa Prosecutor's Office ng Caloocan. Sa kasalukuyan ay nakakulong si Jeffrey at naghihintay ng paglilitis. Naniniwala naman ang mga nagmamahal kay Arjean, na gugulong ang hustisya para sa dalaga.
Bagamat pinagsisisihan niya ang ginawa para sa mga magulang ni Arjean, ay walang kapatawaran ang ginawa nito sa kanilang anak at dapat lang na mabulok ito sa loob ng kulungan.
Sana po ay nagustuhan niyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.